Binisita ni Vice President Sara Duterte ang pamilya ng 4 na sundalong nasawi sa pananambang ng Dawla Islamia sa burol ng mga ito sa Camp Siongco sa may Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa 6th Infantry Division ng Philippine Army, nagtungo si VP Sara sa lugar para isa-isang kausapin ang mga kaanak ng mga namatay at bigyan ng kaukulang cash assistance. Dinalaw rin ng pangalawang pangulo ang mga sugatan sa ambush na nagpapagaling sa may Camp Siongco Station Hospital. Tinanggap si VP Sara ni na Western Mindanao Command Commander Lieutenant General William Gonzales at 6th ID Commander Major General Alex Rillera. Kinilala ang mga nasawing sina Private Marvin Dumaging, Private Jesse James Corpus, Private First Class Carl Aranya at Corporal Crisaldi Espartero. Nabatid na pauwi sana ang apat galing sa pamimili ng pagkain sakay ng isang sibilyang sasakyan ng tambangan ng DI Hassan Group sa Maguindanao del Sur linggo ng umaga. Kinundena ito ni na Pangulong Bongbong Marcos at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na nangako ng pagtuldok at paghabol sa mga may sala sa krimen. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.